Umani ng iba't ibang reaksyon mula sa publiko ang nangyayaring bangayan sa Senado kaugnay pa rin sa new Senate building na nauwi na nga sa paghahain ng reklamo ni Senador Nancy Binay. Yan ang himayin ni Professor Antonio Contreras sa Punto de Vista. Professor.
Thank you, Diane. Alam mo, nakita natin kung paano nangyari sa Senado. Bumungad sa atin lahat ang tawagin na nating bangayan sa pagitan ng dalawang senador. Nag-aaway sila, nagtatalo sila. Sana naman itong pagtatalong ito ay hindi nito matakpan ang mas importante pang dapat nating busisiin. Sapagkat yun naman yung issue eh. Tama nga naman si Senator Cayetano. Ibalik natin sa issue tungkol sa 23 billion na cost ng building ng Senado. Actually, nagtatalo sila tungkol sa amount, 21 billion ba o 23 billion. Natatawa lang ako kasi pareho naman silang tama. Kasi yung amount naman sinasabi ni Senator Binay, hindi pa kasama yung lupa. Yung 23 billion naman sinasabi ni Senator Cayetano, yung entirety, kasama yung lupa. But that is not the issue. The issue here is 21 billion man yan o 23 billion, justified ba yan sa isang bansa na kulang ang classrooms, hindi sapat ang kagamitan ng mga mag-aaral sa eskwelahan, mainit ang mga classroom, binabaha? 23 billion po yan. Kinumpute ko, ano, nag-counting math. Sabi nung 2009, halos 7.8 million, 7.8 million ang renta daw ng Senado sa kanilang building. At 500,000 ang sa parking. So mga 8.3 million sa isang taon, halos 100 million. So ngayon, 23 billion divided by 100 million, umaabot ng halos 230 years. So justified ba na magpatayo tayong building? Samantalang kung magrerenta tayo ay maaring hindi ganun kalaki. Hindi ko inaalisan ang karapatan ng Senado magkaroon ng sariling building, pero sana naman ay ayusin natin ang gastos dito. At tama naman yung pagbubusisi ditong ginagawa kasi ang Senado naman, kung binubusisi nyo nga ang mga budget ng ibang mga ahensya, kung inilabas natin ang di umano'y mga overpricing ng ibang ahensya, ay dapat sila din mismo tingnan nila sa sarili nila. Now, the second point is this. Yung ganong klase ng issue na ginawa ng dalawang senador noong kasalukuyan silang gumagawa ng pagdinig, yung pagtatalo, yung palitan ng maanghang na salita.
Yung bangayan na nauwi na ngayon sa ethics complaint. Alam mo, tingnan natin ito. Ito yung mga public officials. Meron silang code of conduct. The Senate is supposed to be an august body. There are parliamentary rules on how they should conduct their meetings. Yung pamimersonal, yung name calling. Alam mo, sa Senado ng Amerika o sa Kongreso man doon, pag manood ka ng hearing nila, hindi ka pwedeng gumawa ng isang ad hominem attack sa iyong kausap. In fact, hindi mo nga dapat dinidiretsong kausap. Merong ganong klase ng rule. Alam mo, hindi na nga rin ako magtataka kapag ang mga senador o ang member ng House, kapag tinatrato nila ng hindi maganda ang kanilang mga iniimbitang resource person, kung sila-sila mismo, hindi rin sila nagtatratuhan ng maganda. Hindi mo magandang lesson ito. Gawin lang po natin ang trabaho natin sa tama. Wala po tayong dapat na ginagawa kundi gawin kung anong inaatang sa atin ng bayan. Sapagkat pera po ng bayan ang ginagamit sa atin, sa ating mga sahod. Sapagkat public servant din po ako. Dapat gampanan natin ang inaasa nila, busisiin natin ang iyang gasto sa Senado na, sa building na yan ng Senado, tingnan kung pwede pang mapababa at iwasan na natin ang ganitong klase ng mga unparliamentary things that are happening because our children are watching. Ano na lang sasabihin nila pag nanonood sila? Na ang mga ganitong mga gawain ay ginagawa ng senador sa kapwa senador na para bagang wala ng paggalang. Wala nang paggalang sa decorum, wala nang paggalang sa isa't isa. Hindi po yan magandang lesson <laughs> ay tinuturo natin sa ating mga kabataan na kailangan ng mga classroom na hindi binabaha at hindi mainit. Dapat sana maisip na bago ka gumastos ng 23 billion sa isang Senate building, isipin mo, may mga ibang bagay pa na dapat sigurong paggagastosan natin. Muli sinasabi, hindi ko sinasabing huwag magpatayo ng building, pero maging sensitibo tayo. Sensitibo sa gastos at sensitibo sa pakiramdam ng bawat isa. Na huwag naman sana tayong magbastusan habang ginagawa natin ang ating mga trabaho. Yan lamang po ang aking punto de vista ngayong araw na to. Balik sa inyo dyan sa studio, Dayan.
Maraming salamat, Professor Contreras.